Wala pang dalawang taong gulang, nakikipaglaban na sa sakit na cancer ang isang bata mula Samar. Na-diagnose siyang may neuroblastoma matapos tubuan ng bukol sa labas ng utak. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Masakit man isipin, pero maski mga sanggol, pwede rin magkasakit ng cancer. At labis din ang sakit sa mga magulang kung walang kakayanan na ipagamot ang anak. Malayo sa dating mukha ng one year and ten months old na si Baby Nielvin. Ngayon, lumaki ang kanyang ulo at lumuwa na ang kanyang mga mata. Si Baby na diagnose na may neuroblastoma noong July. Ang neuroblastoma ang pinaka-common na cancer na makikita sa mga sanggol. Tulad ni Baby Nielvin, may bukol na tumutubo sa labas ng utak.
Sobrang lungkot po. Naiyak na nga lang ako pag nakikita ko si baby nahirapan. Kaysa nung wala pa siyang sakit, ang lusog-lusog niya ngayon po. Nagdididi tapos tulog na lang. Hirap po, ma'am.
Hindi pa tukoy kung saan nanggagaling ang sakit na ito, pero may mga warning signs na dapat daw i-monitor sa sanggol.
Ang pinaka-common po is paglaki ng tiyan or pagkakaroon ng bukol sa tiyan. Meron pong um, discoloration around the eyes. Yung iba po merong pagluwa ng mata. Pwede po siyang magkaroon ng malalaking kulani. Um, pwede pong magkaroon ng bone pains na sila po ay namumutla, nagkakaroon ng lagnat o kaya pasa-pasa.
Kaya paalala ni Doc sa mga magulang,
Kapag po may kakaibang napansin sa bata, lalo na napakonsulta sa doktor, pero hindi pa rin gumagaling, ibalik ninyo, no? Kasi may, ang, ang symptoms kasi ng neuroblastoma at ng ibang cancer sa mga bata ay tulad lang ng mga ordinary sakit, no? Kunyari, a bit of ubo, sipon, lagnat, yung iba pagtatae. Um, kung hindi nawawala, ipacheck nyo po ulit, no? Para po um, maagapan natin.
Sa ngayon, kinakailangan ni Baby Nielvin na sumailalim sa surgery, radiation at chemotherapy. Ang problema, parehong walang trabaho ngayon ng kanyang magulang dahil kinailangan nilang dalhin ang anak sa Tacloban mula Samar para masuri ng mga doktor. Kaya nananawagan sila ngayon ng tulong.
Sana po maka kung sino man pong mapano- makapanood nitong video na to.
Kahit magkano lang po, kahit piso-piso lang, okay lang po yun. Basta importante, mayroon pong makatulong sa amin. Lumalala na po kasi yung sakit ng anak ko. Kung may pera lang sana po, sa private na lang.
Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.